Mahal na kumot to. Bayad nito, yung ano ng manok ha. Bigyan mo akong bituka ng manok. No?
Kumpanya yata to.
Hoy! Oh, sige ah. Oh.
Kumpanya.
Kuha mo, kuha mo tayo.
Talaga lang, ha? Talaga lang, ha?
Di, Kintoy.
Malakas, ha?
Kapit, toy, kapit. Ah,
Dagta.
Oh, yung bayad sa kumot ko ah. Balahibo ng manok ko, no? Ah? 45 days.
Balay ko na to. Parang matigas.
Saan ka, Ate Boneng?
Remit pa nga ako. Pero may ilog na yan.
Mag-i-standby.
Ay, ito, pwede gulayin, ano?
Hindi kaya ito masira, naka-stock lang?
Hindi mo na ano, hindi mo na bagsak.
Oy, yung bayad dito. Balahibo ng manok ah. Paghatid mo dito, no?
Sa linggo yan.
Ano lang, atay lang.
Oh, sige.
Saka liig yung...
Oh, sige.
Kasi may-ari.
Okay, sige.
Saka, ano, bituka.
Oh, bigay mo sa akin.
Sakto yan sa linggo. Malambot na yan.
Eh, ikaw man lang nagbayad, ihatid dito sa tricycle ko.
Buang. Napatid mo pa sa akin, ha? Oh, abutin mo.
Hindi kaya masira to?
Ay, hindi yan.
Ha?
Hindi.
Ano ko lang, bukas ay sa linggo na tayo magkita, no?
Oh.